Ang pinakahihintay namin, may presence of milk na ang inahin na si Rassa, ibig sabihin ay nag-labor na at ilang oras na lang ay manganganak na.
Hello and welcome pong muli sa aking YouTube channel para sa isang exciting na episode ngayong umaga, ang panganganak ng aming inahin na si Rassa.
Lumabas na po ang isa sa mga importanteng senyales na malapit na siyang manganak, ang pagkakaroon ng gatas. Ngayon ay ang ika-116 days mula nang mabulugan at pang 6th parity, hinahanda na rin ang kulungan at ibang mga gamit sa paglabas ng mga piglets para iwas sa lamig. Umpisa na pong mag-labor ang mama pig at medyo excited na rin kami sa mga bagong alaga dito sa backyard. Kusang tumutulo na ang kanyang gatas, good indication po ito na malapit na siyang manganak. Hindi ko nakuhanan ang paglabas ng unang piglet dahil may kinuha po ako sa bahay. Ihanda ko na ang 2.5 ml na oxytocin at iturok intramuscular sa mama pig. Nakakatulong po ito para mailabas agad ang mga susunod na mga piglets at pampagatas na rin ito sa kanya. Binibigay lamang po ito kapag may nakalabas na kahit isang piglet.
Pasusuhin agad para ma-stimulate ang inahin na maglabas pa ng natural na oxytocin. Bukod dito ay nakakakuha agad ang mga piglets ng colostrum, ang pinakamasustansyang gatas para magkaroon at ma-develop ang kanilang antibodies. Kunan lang namin ang timbang para malaman namin ang bigat at ma-monitor natin ang progress sa paglaki kung naging maayos ba ang aming pag-aalaga pagdating sa weaning date sa ika-28 to 30 days. Ang mga sumunod pang mga piglets na lumabas. Second dose na po ito ng oxytocin 2.5 ml para may palabas ang bahay biik at ibang pang mga bagay sa loob, baka din may biik pang naiwan. Mahigit isang oras din ang naging pagitan sa unang dose, may mahigit 10 piglets na ang nailabas sa mga oras na ito.
Pagkalabas ng placenta ay mag-inject ng 10 ml antibacterial at 5 ml na bitamina na B-complex.
Nagkaroon po sana ng 14 piglets pero may dalawang hindi pinalad dahil stillbirth sila at wala namang mummified. May 12 piglets po kami at salamat sa Diyos sa biyayang ibinigay. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga.
Hanggang dito na lamang po ang aking video, maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.